They are walls
I don't know what's that thing in there. Oh, it's a drainage.
Mm.
Very good.
Oh, that.
Drainage is already installed.
Oh yeah, they did it. He already did it down there too.
Yeah. Awesome. Now I feel okay. Feel better. Alam niyo guys, umiyak ako kanina. Uf, grabing iyak ko, nasa sad ako. Hi guys, this is Marilyn again. Kasama ko po dito yung pusa ko. Ow! Don't use your claws! Ay. Problema itong si Dusty. Ano, hindi siya marunong mag-retract ng kanyang ano. Okay, get out of here. But anyway, where was I? Yeah, um, sa, doon sa previous clip ko, sinabi ko na umiyak ako. I really did cry yesterday. I think because parang, tingnan niyo itong pusa ko. Hmm? Hey! Yan, nag-iinarte na naman yung isang pusa ko. But anyway, um, saya, umiyak ako. Kasi I think yung stress ko patong-patong na ba, um, emotional stress. Um, sa previous video ko, pinakita ko sa inyo na dinala namin yung pusa namin sa, sa doktor. Um, siguro nagka, siguro nagka-trauma ako. Kasi back-to-back yung pagkamatay ng mga pusa namin. Um, last April, namatay si Midi na biglang-bigla. Walang sakit, just biglang-bigla. I don't know what happened. Four days after that, si Berta. Well, Berta, she's old. She's probably sixteen years old. So, understandable yan. Tapos, may pusa kami na si Hyper, yung talkative cat namin na magro-roll siya. You know, we love that cat.
What? What? Come here.
What? Are you snotty again? Hey. What?
Are you snotty? Huh? Um, palagi siyang nag, nag ano ba, may upper respiratory infection siya. So, palagi siyang may sipon. Tapos one time, uh, palagi na namin balik-balik ng dala sa hospital. Ilang libo na yung nagasta namin overnight sa hospital, hospitalized sa kabilang hospital, yung mga ganun ba. Tapos, only to find out na may cancer siya. Nag-spread na yung cancer niya. Remember, if makita niyo yung mga videos namin, uh, spoon feed namin, pinapakain namin siya, tapos hindi niya maklose yung, yung mouth niya. Yun pala, nag-spread na yung cancer niya dito sa likod. Bakit hindi nakita na palagi namin dinala sa hospital? Pina-x-rayhan namin, hindi pa rin nakita. I wish na nalaman namin agad-agad. Probably, naagapan pa. You know, these cats, um, mga anak namin sila. We treat them like our kids. Kaya nataranta talaga ako pag nagkasakit sila. So, yun, hindi na siya dinala last time. Dinala siya doon sa doctor's office na regular vet namin. I think ikaapat na klaseng hospital na yung dinalhan namin sa kanya for the span of two months or three months. I don't know. Hindi ko na mabilang. Tapos sabi nung doktor na we need to put her down. In other words, kailangan natin siyang pakawalan. Injectionan para siya mamatay. In other words, uh, in a humane way. Tumawag yung asawa ko, oh my gosh, I screamed. Parang nagluho yung mundo ko na naman. Sabi ng doktor, kailangan natin siyang patulugin na, papa, in other words, euthanize natin siya. Mercy killing. Kasi nakakaawa naman itong pusa. So yun, so sabi ko sa asawa ko, sige na lang, we will let go of her. Sabi ko, so anong nangyari? Kasi hindi ko talaga maatim na makaka-witness ako inject, i-injectionan sila ng pakalma, patulog, tapos i-inject na naman para pa, para bang lethal injection, in other words, para pa-stop sa heart niya. Sabi nung asawa ko na nung dinala, nang kinarga niya si ano, si Hyper, patingin-tingin pa daw sa ano, sa paligid, tapos doon talaga ako nag... But anyway, so yun, very traumatic. Every time namamatay yung mga pusa namin, very, very traumatic. Tapos, eto na naman, isa na namang pusa si ano, Cole, si Cole, kapatid ni Hyper. Yun, the same symptoms, dumudugo yung ilong pag nagsisikma siya. Yung ano niya, psst, yung sipon niya may dugo. So, tumawag na naman ako doon sa vet. Sabi ko, ipa-C T scan niyo or ipa-ultrasound niyo kasi the same symptoms. Yung kay Hyper at saka itong pusa na itong. Tingnan niyo yung pusa na yan. Uh, pag nandyan yung ano, asawa ko, nagwawala siya. Um, binabasa niya yung kung anong nasa T V stand.
Tapos, mm, tingnan niyo. Yan. Tapos, huhulugin niya lahat ng mga kung anong maano niya, makita niya. Mm-hmm. Yan. Ganyan siya maghanap ng mga attention. Oh, see? Tapos, tingin, tingin yan sa ano. Every time na may ihuhulog siya, titingin siya, mm, titingin siya doon sa door kasi yung asawa ko eh tatakbo tapos papagalitan siya, pero bibigyan siya ng pagkain para titigil. Tapos pag ilagay mo naman yan sa, sa labas, eh aawayin siya nung isang pusa ko kasi public enemy number one sila dalawa. So yan. Yan yung ugali niya. Kaya wak, o, ano, napaka-messy yung bahay namin. Wala talagang, walang organization. Kasi palagi, tsaka sampu itong mga pusang ito. Palagi silang nag-ano, nagkakalat ba? Ang daming kalat.
Israel. I can't remember what it was, but it doesn't. It doesn't quite catch in that, right? It doesn't quite show up as, as well in that. The color that's right over here behind me.
Mm-hmm.
So
And then,
how do I turn around now? I don't know how to turn around. I got a truck behind me. Boo.
yeah, you can turn around.
<laughs> Oh man, there was a fire there. Jeez.
Mm.
There's a fire in that one.
Fire.
Yeah, there was a fire there.
I've never seen um sunset this beautiful.
Let me turn around in here. So Jacob actually, I think, well, no, he doesn't live.
Alright, nandito kami ngayon sa aming lupain na tig singko singko lang. And i-check namin kung ano nang nagawa nila. Guys, yung basement hindi matapos-tapos kaagad ng engineer ko kasi um, yung plumber namin napaka-busy. Yung bagong plumber na na-hire ko, napaka-busy. Palagi siyang nag-excuse na hindi ko kaya today, da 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 da. So, hindi ma-finish yung basement floor namin. Hindi siya malalagyan ng semento kasi kailangan pang i-install yung mga pipings under the floor. Kaya lahat is on standstill for one week now. Seriously, kaya ay, palagi ko na lang inaano yung sarili ko na, okay, kalma ka lang dyan, kalma ka lang dyan. Hindi naman tayo nagmamadali. But, um, yeah, lahat is naka, we are actually, ang hirap magtagalog guys, we are at the mercy of our plumber. Kung kailan siya available, doon pa lang kami mag-continue ng work sa basement. Oh, sana nag-plumber na lang ako. <laughs> In, in fairness, linagyan na nila ng ano, <laughs> ng, what do you call this one, Borg? Dirt?
So I
What kind of dirt is this? They added more dirt.
thought it was gravel, but it,
No, it's not gravel.
I don't know what it is.
Okay, ito na po siya.
Well, there's, yeah, there are walls now.
Hmm?
But there are walls now.
I don't know what's that thing in there. Oh, it's a drainage.
Mm.
Very good.
Oh, that?
Drainage is already installed.
Oh yeah, they did it. He already did it down there too.
Yeah. Awesome. Now I feel okay. Feel better. Alam niyo guys, umiyak ako kanina. Uf, grabing iyak ko, nasa sad ako. Tapos, ooh, isi-share ko sa inyo mamaya bakit ako umiyak. It's just that sometimes, you know, stress gets up on me. But anyway, bakit ako umiyak? May incident ako with our contractor. Siyempre, pag nasa business ka na ganito eh, nag, you will be working with different kinds of people. Bali ako yung general uh, manager sa construction namin kasi ako yung nag-a-assign ng trabaho. Ito yung trabaho mo. Ito yan trabaho mo. Ako nagko-call sa windows. Uh, ako ang nagbibigay ng mga uh, measurements sa windows. Tapos, akong tumatawag sa plumber, akong tumatawag sa electricians, akong tumatawag dun sa engineer, yung mga ganun ba, I coordinate everybody to work hand in hand. And syempre, you work with different people with different personalities. Ito general contractor ko, he's an engineer. Mabait siya. Mabait siya. But we had two instances already. Pero pinatawad ko siya. You know, these are just minor things. Normal talaga yan pag nag-ano, may clash talaga ng personality. So, um, twice na kaming nagka-enkwentro nitong um, contractor ko. Mabait naman siya. Kaya lang, syempre, like, iba, iba-iba yung personality namin, especially me. Uh, may tendency ako na tuktok talaga, like, oh, ito, mali ito, yan, mali yan. You know, I speak up. I speak up my thoughts kung ano makikita ko. Same with sa mga previous uh, construction uh, projects namin. Ganun ako, like, you know, pag magka-hire ako ng, ng tig drywall, tig ano sa drywall, tinitingnan ko talaga. Um, minsan yung mga Meksikano na mga <laughs> hina-hire ko, tapos nag, maglagay sila ng, ng drywall. Tapos, eh, wala pa kaming electricity noon. So, pagpunta ko doon, gabi na, eh, walang electricity. Pina-flashlight ko talaga in front of them na nasa siya, tingnan nyo, oh, hindi siya smooth. Kailangan yung ito smooth. Yung mga ganun ba? Eh, itong engineer ko, parang, parang ano siya na suffocate siya in other words. Parang nasasakal siya sa kaka-observe ko kung anong anong may mali, yung ano. So it all started probably yung, yung kabilya na hindi siya properly na baon siya doon sa mga grooves. Eh, nandyan lang. So sinabihan ko siya na, can you please sabihin mo sa mga tauhan mo na ibaon nila ng ma- maigi yung kabilya. Kasi uh, it would jeopardize the integrity of the foundation. Yung mga ganun ba? Next encounter namin was, di ba first payment ko um, when he started the job. Binigyan ko siya ng twenty-five thousand dollars.
Tapos, sa contract namin is, after matapos yung basement, bibigyan ko na naman siya ng additional um, twenty-five thousand dollars. Eh, humingi na siya. Okay. Um, sabi ko, bibigyan kita ng ano, yung budget mo sa basement was forty thousand. Binigyan na kita ng twenty-five. Hey! Teka lang. So, budget niya for the basement was forty thousand dollars. So, binigyan ko na siya ng twenty-five thousand. Tapos, humingi siya ng additional. So, sabi ko, akala ko sa contract natin is bibigyan kita ng entire forty thousand pag matapos na yung basement. Eh, hindi pa natapos. Parang na, na-offended siya sa ganun ba. So, um, si, sabi ko, sige, ah, wala ako sa mood kasi at around that time, um, nahirapan ako din sa contractor ko na nahirapan ako to communicate with my plumber. Yung plumber, ang mahal ng quote niya, guys. Mahal talaga ng quote niya, almost fifteen thousand ata. Wala pa, wala pang ano yun sa labas. Uh, sa inside the house lang. No, thirteen thousand five hundred para pa na in-increase niya. In-increase niya yung price. So, nagtanong ako, bakit mo na-increase? Diba sabi ko, uh, ganito, ganun, ganun. Tapos sabi niya, in-add mo yung blah, blah, blah. But anyway, to make the long story short, um, nag-additional siya ng two thousand plus sa original quote niya. So, parang, so sinabi ko doon sa, sa engineer ko na, nawalan ako ng gana na pumunta dyan. Email ko na lang sa'yo yung fifteen thousand, okay? Tapos sabi niya, fifteen thousand, you're supposed to give me twenty-five thousand. So, okay, sa text lang yun. Kasi pag mag-text lang, di ba? Minsan nakaka, na-misinterpret ng mga tao kasi you're just trying to lay out your intentions. Tapos kasi hindi na nila nakikita yung mukha mo. Parang yung interpretation nila sa text mo is galit ka. So, sabi ko, hindi ako galit around that time. I just said na, oh, um, I thought that uh, I'm going to give you the entire forty thousand pagtapos na ang, ang, ang basement, eh, hindi pa tapos. So, tapos sabi niya, twenty-five, sabi ko, but your basement, uh, sa quotation, pinadalan ko siya ng screenshot, sabi ko, quotation mo sa basement is forty thousand. Doon, nagalit siya, guys. Parang na-offended siya ba? Tapos sabi niya, ano, ano, um, parang, um, yung building, pag-build ko at his expense daw na siya yung na, nadidihado, blah, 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 blah. So, sabi ko sa kanya, hindi ako madihadong tao. You know what I mean? Sabi ko, I will give you what's due to you. Kung para sa'yo, para sa'yo. My point here is, tingnan mo, di ba, agreement natin. Ito, sinainan mo. Sabi mo, after ma-finish yung basement, tsaka ko ibigay yung, yung second payment.
So, hindi, sabi ko, hindi ako nag-ano, hindi ako nag-shortcut, yes. Hangyo palagi akong nag-ano, naghihingi ng tawad, but then what is, what is due to you, I give to you. Kung anong napag-usapan natin, bibigay ko sa iyo, of course. Tapos sabi ko, ano lang, nag-stand lang ako kung anong napag-usapan natin na sinainan mo. Ganon talaga guys, diba? Kasi, um, sigurista kasi ako, like, you know, I give you what is deserving of you. You know, what is due for you, then I'll give you. Pero pag hindi pa, sabi mo, ano eh, pagkatapos ng basement, saka second payment, eh, wala pa nga natapos basement, hingi ka na ng kwarta plus ten thousand more. Eh, yun pala, hindi niya nasabi sa akin na na-order na pala niya yung mga materials para sa bubong at saka doon sa roof. So, doon, sinabi niya sa akin, I'm sorry. Sabi niya, nag-sorry siya. Sabi niya, oh, I'm sorry. Kung um, kasi na-order ko na yung mga materials for the roofing. Sabi ko, okay, yan. Ngayon, nagkaintindihan na tayo. Na-order mo in advance yung materials sa roof na hindi dapat sa basement. Kaya na-short ka. So, yun yung gusto kong ano, yung gusto kong malaman. Pa- kung nalaman ko lang ahead of time na nag-order ka pala, ka na pala ng mga materials, then no, no further question. I would love, I would have gla- gladly, you know, given you the money. So, yun, patch up na kami. Ganun ba? Like, let's stick to our, you know, make it clear to me. Kasi ako, hindi ako marunong masyadong mag-English. Like, you know, you guys are natural English speaking people. That's your first language. Ako, second language ko. So, what you might be thinking might be different from what I'm thinking, my interpretation. So, dapat, i-ano nyo, yung i-categorize at saka i-explain nyo sa akin. Kasi ito yung interpretation ko. So, okay na yun. Naghingi na siya ng sorry. Hingi, hingi din ako ng sorry na hindi naman ako nagmamadamot. You know, babayaran kita. Like, you know, construction is not a joke. It's a big project. But anyway, so okay na yun. Eh, kahapon, meron na naman kaming enkwentro. Um, syempre, um, hihingi, uh, sa Windows, yung Windows, budget ng Windows, guys, fifteen thousand lang yung budget ko. Eh, yung, yung mga quotations dadating sa twenty-eight thousand. It's like, my gosh, almost times two. So, yun, binigay ko na siya ng mga measurements sa Windows kasi hiningi na ng engineer ko. Okay, <laughs> continue. Nag-cut naman kasi I'm communicating with my carpenter. So, sabi niya, okay, ipapadala ko sa iyo yung email for the final, you know, plan. Sabi ko, okay, kasi i-forward ko doon engineer namin. Tapos sabi niya, can you please, ano, ask your engineer to sign, sign yung uh, order, order paper para fi-, ma-final na natin na ito na talaga yung, ano, yung final measurement. Sabi ko, okay. So, tinext ko yung engineer. Sabi ko, sabi nung ano, nung um, window manufacturer ko, if you can sign daw sa kada page ng in-orderan natin para ano. Naku guys, alam mo, sabi niya, it's not my project. This is not my project, Marilyn. Parang ganun ba? So, syempre, sa text, siguro, he did not mean to, it to be like snappy sounding. Pero sabi niya, I will not sign anything. Hindi na, hindi, contractor lang ako, sabi ganun ba?
Siguro yung window maker ko, gusto lang niya na the three of us are on the same page. Yung ganun. Sabi niya, no, I will not sign. So, okay, you will not sign, that's not problem. That's, that, that's not a problem. So, yun. Tapos, sabi ko, um, may, may important message ako. Uh, can I talk to you? Sabi niya, okay, mamaya. So, yun. Nagkausap kami. Sabi ko, hey, I forwarded you an email. I'm sure na, na ano, na, nahuhubog ka na. <laughs> Parang na ano ka na sa daming email. Sabi niya, nagalit na siya sa akin, guys. Sabi niya, because you keep on changing, da, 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 Marilyn. You have to stop changing. Parang na ano ako ba? Kasi first time ko na nakarinig na ganon siya, nagalit siya ba? Na palagi mong, ano, palagi mong iniiba yung mga measurement, blah, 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 blah. Of course, palagi kong iniiba kasi i- uh, i-orderin ko pala. Pag order ko, eh, iba, iba yung available. Siyempre, you know, I have to tell him na, na change, change of ano, unless if akong mag-manufacture ng mga windows na ilalagay dyan sa bahay ko, eh, bibili ako ng mga windows and yung bibilhin ko eh, not available. Siyempre, i-change natin yung ano, mga sizes, di ba? Tapos sabi ko, tapos hindi niya ako pasalitain. Tapos sabi niya, palagi mo change, which in fairness with him, guys, uh, I think that was the third time or fourth time na change na yung ano, yung mga measurement. Ganon talaga eh, kasi ma-finalize lang yan. Once final, mag-agree na kayong lahat na ganyan na talaga yung ano. Pero while hindi pa kayo nag-agree, of course, there will be some changes, right? Yung ganun ba? Tapos, um, hindi mo niya ako pasa, pasasalitain, parang nag-iinit na yung ulo ko ba, you know? I consider this person a friend. But um, I think, in fairness with him too, guys, stressed out din siya kasi uh, parang parang nati-stressed out din siya. So, sabi ko, you go to your copy. Sinabi ko na lang sa kanya, let's open. Okay, itong page one. Sabi mo, um, dalawa dapat na ano, na windows dito. Eh, isa lang yung na-order. Kaya, nag-order ako ng additional, okay? So, like, doon siya na like, ah, akala siguro niya na, ay, eh, yung changes na ano, ginawa ng window maker ko, base doon sa ni-request niya. Okay? Sabi niya, oh, okay. So, instead na two windows ito, ginawa na lang niyang isang whole window. Okay? Para sa request mo. Sabi niya, oh, okay. Parang nagkalma na siya. Tapos, itong number, page number three, sabi mo, tatlo may extra isa, eh, binawasan ng isa. Kasi sabi mo eh, di ba? Na may extra bawasan ng isa. Siya, yeah, that makes sense. So, parang gumaan na yung ano niya, pakikitungo niya sa akin. Tapos, di ba sabi mo yung sa window doon malapit sa stove, paiksian? O di sinabi ko sa niya paiksian, di ba? Sabi mo yun. Siya, yes, yes. So, para na siyang ano, para siyang nag, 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 ano siya ba, naggaan na yung kalooban niya. Tapos, pa, pa laugh laugh na siya doon sa, ano, while we were talking. Eh, ako, hindi na ako nasisiyahan. Huwag kang magtawa-tawa dyan eh. Ano mo ako, inano mo ako kanina, pinagalitan mo ako kanina. Di ba ito yung request mo? Yung ganun ba? So, yun. So, towards the end, parang nagaan na yung ano niya. Sabi ko, you know what? Pero, syempre guys, um, Pinik- pinigilan ko lang yung sarili ko. Normally, when, normal ito ng mga circumstance eh, um, itong mga pangyayari, this is very normal. I had far worse experience with contractors in the past. Yung mga tao na hindi ta- hindi tama yung ginagawa nila ay pinapagalitan ko talaga sila. It's just that this time, um, hindi hindi ito nakaka-affect sa akin dapat kasi minor lang talaga ito. Kaya lang, I think because I am I am emotional right now because pag yun, um, bothered ako sa health ng mga pusa ko, yan lang talaga. And um, pag may problema ako sa family ko, mga kapatid ko, or sa mga pusa ko, or sa asawa ko, or sa mga, you know, aunties ko, dyan talaga ako mag, as in, down lahat. Tapos, nagiging sensitive ako. Kaya, nung nag-hang up siya, tinawag ko si Corey, sabi ko, like, I am so stressed out. I am so stressed out work. Like, sabi niya, sabi naman ng asawa ko na you, you are doing really great. Kung ako, ako dyan, general manager, tapos mga ka, ka-istorya ko, different kinds of people, tapos mali-mali yung ginawa nila, ay fire ko silang lahat. Siguro gusto din ng asawa ko na ano, na ma, maulian ako ba na I would feel good.
Well, there's, yeah, there are walls now.
Hmm?
But there are walls now.
I don't know what's that thing in there. Oh, it's a drainage.
Mm.
Very good. The drainage is already installed.
Oh, that? Oh, yeah, they did it. He already did it down there, too.
Yeah. Awesome. Now I feel okay. Feel better. Alam niyo guys, umiyak ako kanina. Uf, grabing iyak ko, nasa sad ako. Tapos, ooh, isi-share ko sa inyo mamaya bakit ako umiyak. It's just that sometimes, you know, stress gets up on me. So may mga plumbing na doon. Punta tayo doon. In fairness, pumunta na yung ano, yung plumber dito.
Oh, man. What shoes do you have on?
This is not nice.
No, it's good.
I have my naked wolf.
Not good. You, I, oh, gosh, yeah, I don't think I'd go too far.
Ito yung ano, yung drainage.
I don't think I'd go too far if I were you.
Oh jeez, itong sapatos ko.
Yeah, no, um,
It's like ten pounds kada isa. Awesome. Ooh. Ooh, ooh. Ito na, ito na, ito na. Oh, I'm kind of happy. Very good.
so this is how big the house is gonna be.
Yeah, it's not that huge.
No, it's not, but two levels at least. I mean,
Yeah. So the deck will be here. Oh my gosh, you have a very deep steep there.
Yeah. So what about this?
Hmm? I wonder what's he's going to do with... Alam niyo guys, ito is styrofoam. Tapos, in between is...
Yeah, that's for insulation.
Um, yeah, kasi kailangan ng insulation. So, dual purpose siya. It serves as a barrier at the same time insulation. Tapos sa gitna, yan, may cement. Nako, napakaliit lang siya guys. Um, I think this is just a little bit um, more than half than compared to the house that we have now, right?
More than half? What do you mean?
Our house now.
Well, that's like twelve hundred square feet.
Yeah.
What is that? This is like,
This is eleven.
so it's, <laughs> this is basically how big our house is? That doesn't seem right. twelve hundred thirty-six, maybe.
Well, because um we have a sun.
We got like ten by ten more.
Yeah. We have a sunroom.
Well, the sun.
I think the sunroom is not included in the twelve hundred feet.
Oh, it would be. Yeah, 'cause it's part of the living area.
Yeah.
Uh-huh.
We'll see. At ito yung ano,
Man, that's gonna be high up. The house next door is like so far down.
you know.
This is the, I mean, you got a, you got a floor on top of this still.
Yeah. Yung first floor namin is John.
<laughs> So what this is, this is where the, you're gonna have a drop ceiling for, right?
<laughs> And then, huh?
You're gonna have a drop ceiling for, um, vents, right?
Mm-hmm.
What do you call that stuff?
Vet.
Not ventilation.
So, yun. Um, yun, umiyak ako. Tapos, para maibsan yung ano, na-feel ko, um, may nakita ako sa ukay-ukay, guys. Sabi ko sa asawa ko, gusto kong bilhin ito. Uh, it's seven two five six.
You'll have to help.
Yeah, just go straight.
seven two one six. Yeah, this is kinda like where, uh, the Ferguson's sort of place. Remember they have, but they're very close. They don't have a lot of seven two three four.
Yeah. seven two five six.
This is kinda nice back here, though.
Your destination is on the right.
Yeah. Right.
This one.
You can probably go to their, um...
seven two, wait, I can't, oh, seven two here. I think it's this one. seven two, seven two five six.
Mm-hmm.
Yes.
You can just, um, park up there.
Is it seven?
I cannot see, boy.
Gosh. Where do I go? Park where?
It's okay, I can take it. Thank you. It's beautiful.
They fit in there?
No, they will. Yes.
Welcome.
<laughs>
They look like my mother-in-law. Do they? I do?
My mom, kind of, yeah. <laughs>
Gusto kong bilhin ito kasi ano siya, is, uh, dalawang sets ng, ng stools na may pagka-Balinese ang style ba. So gusto ko yung theme doon sa inside the house is may pagka-Balinese or boho, yung the touch of boho or Balinese style. So yung gusto, sabi ko sa kanya, can we buy this one? Sabi niya, okay. So yun, bumili kami tapos i-reupholster ko lang at ipapakita ko sa inyo mamaya. So ito po yung stool na nabili namin. Thank you for watching.